Meron namang iyak. Iyak na naman ng bata. Saan galing yan?
Black Ghost twenty-three.
Oh. Oh. Ano to? Diyan oh, papatay dyan oh. Hanapin natin yung sigaw ng babae doon. Dito. May sumigaw dyan. Oo, oo. Lala, la. Dito tayo. Ano tayo tayo dyan sa ano. Tingnan natin yung bangin dyan. Baka dyan, baka isinilid na sa bangin yung asawa ni Kidlat. Uh, dyan oh. Yung mga idol. Ganun na tayo. Pakiramdam muna tayo. Mahirap na. Oh. Meron namang iyak. Iyak na naman ng bata. Saan galing yan? Parang tama, meron, meron maliit na anak si Kidlat.
Nawawala na naman. Nawawala naman yung iyak. Para mayan. Balik tayo na, balik, balik tayo. Dito tayo, dito tayo.
Tingnan natin ito. Tingnan natin dito mga idol. Relax muna tayo. Walang daanan dun papunta doon sa ano mga idol. Hindi ka makatdaan din.
Tingnan natin doon. Ito, punta tayo dyan. Oh. Baka makakita tayo ng tiempo doon. Dahil kung makita talaga natin si si ang asawa ni Kidlat, wala na itong atrasan mga idol. Talagang bakbakan na to. Siguraduhin lang natin mga idol na hindi tayo maunahan. Dahil pag maunahan tayo, delikado na. Hindi na tayo makasagip ng iba, kundi ang sarili na naman natin mo'y maging ano, problema. Kaya para makasagip tayo ng ibang tao, siguraduhin natin na tayo ang makauna, hindi tayo ang maunahan. Yun lang yung advantage mga idol. Lalo't nag-iisa pa tayo. Pag naunahan natin yun, kasi yung kalaban pag naunahan mo, hindi na yan makapurma. Yun yung advantage ng kalaban, hindi nakapurma. Yung parang nabigla sila mga idol. Dahil pag umatake ka na nakahanda sila, tiyak mahihirapan tayo. Pero yung atakihin natin na parang nabigla sila mga idol, malaking advantage yun. Kaya yun yung gawin natin. Kung sakali man magtagpo kami ngayon ng mga kalaban, siguraduhin natin na atik atakihin natin sila na hindi sila naka hindi sila naka-ready, para may posibilidad na maagaw natin sa kamay nila ang pamilya ni Kidlat. So yun yung plano ko mga idol kapag nag-iisa lang ako.
Pero nagawa ko na noon mga idol. Nag-iisa lang ako. Uh, meron akong iniligtas. Kaya yun yun ulit na gagawin natin. So papapatayin konti. Tingnan natin dito. Hindi tayo pakampante na naririnig lang natin. Gusto kong makita talaga yung pamilya ni Kidlat para magawa natin kung ano naman ang susunod na hakbang, kung paano natin babawiin mga idol. Wala tayong madaanan dyan, oh. Napaka ano din. So para umuulan na din mga idol, oh. Ang gagawin natin, exit muna tayo, babalikan na natin bukas, no? Parang baka maabutan na tayong ulan kasi oh, nagdilim na. So mga idol, exit muna tayo. Tingnan natin dito. Dito tayo. Oh, umuulan na nga. Parang maabutan na tayo ng ulan mga idol. Pag bumaba tayo. So yun ang ulan na, oh. So yun. Hanggang dito lang muna tayo. Ah, sana subaybayan nyo pa mga idol ang paghahanap natin sa pamilya ni Kidlat. At maraming salamat sa pag-support nyo mga, mga idol. Yun lang, thank you.